Ng katmon.
Yung taas.
Ang ganda ng flower, oh.
Hindi.
Picturean ko nga ng flower. Picturean ko nga. Ang ganda.
Dito.
Kuha tayo ng katmon. Ay, mataas nga lang.
Dito, dito. Doon.
Ay, mataas.
Doon.
Ay, basa.
Doon. Ito dan. Ito din.
Ha?
Ito na.
Ilagay mo lang dyan.
Tama mo to. Itam di. Doon.
Ilagay mo lang dyan ng ano, mga sitaw. Maliliit pa yung katmon, no? Maliliit pa yung katmon, no? Maliliit pa yung katmon, no? Maliliit pa, oh. Ano siguro ito? Kunin ko na lang din to. Ayan. Yan yung katmon, oh. Kahit saan. Kukunti ang bunga ng katmon. Na, may mga tanim pala dito, oh. Yan, oh, may mga tanim pala dito. Yan, oh, mga binhi, tatay. Ba, may tanim pala dito, oh. Yung iba ay walang bunga. Ay, namatay na yung ano dito. Namatay na ari. Sayang. Malas ko. Ay, ang dulas ang paa.
Hindi na nga ka na nakatman.
Kukunti ang bunga.
Ay, nasan?
Ayan.
Patingin. Na mga ngayon ako.
Baba! Ay, naku, baba, baba, baba! Yan, kasi.
Yan kami.
Ba? Ha?
Ate, kanina si Silip, kaya pa naman yung bintana. Baba. Sara bukas, sara bukas. Baba, baba, baba.
Huwag.
Mama! Mama! Kanina sa akin binato sa akin yung ano, yung kulay sa buhangin.
Konti-unti niyo. Nili, yan nga ipagtatapon mo na.
Di, pagtatapon mo!
Tapos mo na yung taas, akin. Tapos mo na yung taas.
Putik ng pangalan ng dalawang araw.
Ma, sabi sa lang nagpunta.
Wala na ko alam. Ayun.
Ayun nga, ang hardin ko nga pala, ianuhin ko din.
Ano lang din.
Yung aking hardin. May dala akong hardin. Tsaka paso. Ayun. Ililipat ko.
Yan, gumuho na.
Nanay, ayoko na lupa di yan. Huwag dyan. Nanay! Doon ang magandang lupa.
O doon ako sa may pinagtataniman ko dati.
Saan ba?
Doon, sa may likod doon.
Nanay, huwag dyan.
Di yan, oh!
Ano na yung tsura mo?
<laughs> Wala, may dala pang ano. Ano yun? Joseph. Na may lupa doon sa pinagsilaban.
Maganda nga din at itim. May mga palay pa.
May mga pinagsilaban doon.
Alam ba din ang itatanim mo?
Ha?
Ang itatanim mo din eh.
Yun nasa paso, saka yung dala ko. Tapos mo na bare?
Kulang pa yan. Ano?
Ha? Hindi mo muna hugasan. Eh, hugasan ko pa yung paso. Yung paso.
Nahugasan na!
Ano, maganda ba yan?
Maitim ah.
Yan ay kusot.
Hindi na maganda.
Kusot yan. Ay, init na naman.
Mainit na ang panahon.
Ang sabi ko nga sabi mo.
Kinakain ng pusa yan, Ronly. Yan, kinakain ng pusa.
Tatrabaho pa lang ang mo sa mid, ay wala kakainin.
Bibili ng isda.
Saan na? Nag-aabang nga tayo. Kaya daw nag-isda si Virgie.
Oh. Ang sabi ako.
Oo, ang dami na yan. Tara, dali mo, ano, ano.
Nadagdagan ko pa yun. Kulang ari.
Yeah, bubuhatin aray, bubuhatin aray, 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 bigat, aray.
Si nanay.
Iya, iya.
Ano po na?
Ang dumi ng paano nyo ha, kaya balik-balik sa bahay ha. Ay, oh.
Ate, di mo ko ito. Lapad na lapad.
Alin? Lapad na lapad muna.
Ilagay mo sa sako, yung sa taas, ilagay mo sa sako. Yung semento, saka yung kusot sa taas.
Alin ba? Eh, hindi pa.
Oh, ilagay mo sa sako ha.
Anong next?
Akala yung pala, hindi, hindi pala.
Wala.
Ate! Mamaya magawa sa
Daman.
Hindi, hindi, hindi.
Daman. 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 Ay. Daman. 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 Wala. Lagi. Daman. Daman. Wala tali.
Ulod. Yung talito. Taman. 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 Laman. Laman. Laman.
Anong kaaway mo ron, eh?
Ito, laman ito.
Ha?
Laman. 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 Laman.
Sinira mo na yan.
Ah, ten, tutu. Laman. Laman. Laman.
Yan, oh, nilipat ko dito. Galing dyan.
Laman. Laman.
Nilipat ko. Pag yan lumaki na, yan. Pag lumaki na yan, ito ang itsura niya.
Laman.
Yan, oh.
Laman.
Favorite kong halaman.
Laman. Laman. Laman.
Ganda.
Pahingi daw sa ako.
Laman. Laman.
Ano ba ako?
Laman. Laman. Alis pa ah.
Sako mo yan, ha?
Laman. Laman.
Ano ko sa
Laman.
Tawa sa ganito.
Laman. Laman.
Aka na, aka na, ano yan?
Laman.
Anong halaman na lagi ano yan? May dala ka ano? Yung dala ko?
Laman.
Ano yan?
Laman. Laman.
Gusto ko pala, ayoko pala.
Ah.
Gusto ko pala, ano yan?
Sabi. Laman.
Pagpapalitan ko pala sila ng halaman.
Laman. Laman.
Ay, magandang halaman.
Laman.
Ah, walang laman dito. Ayan. Ay, oh, ililipat ko. Ay, ay, ay. Ay, ba?
Nakuha ko din ng
Dapat tigisa.
Ha?
Pag ay lumago, ang lago niyan. Tigisa.
Tulong ako.
Para mo yan, para.
Naman!
Ha? Tigisa? Uy, bakit na yun ay?
Tigisa.
Bago lumaki an, hindi pa lalaki.
Lalagay mo pa dyan sa isa.
Yun, ay, ayun.
Alin?
Nandun, lilipat ko.
Pero,
Nandun. Lalaki ba yun? Lalaki. Yun nandun, oh. Lalaki yun.
naman! Daman! Daman!
Huwag ka na dyan marumi. Dini ka na.
Hello!
Baka mamatay pa.
Ano ba rin? Ano halaman ba ito? Lalaki pa ito.
Diyan na rin lang laki niya.
Daman! Daman! Daman!
Ay, nilagay ko dito.
Daman!
Oh, yo, yo, rep.
Ay, nayuri tayong pasok ko.
Daman!
Kunin ko nandun, kukunin ko. Nandun.
Alin?
Lilipat ko.
Alin?
Ay. Ay, oh.
Mamamatay pa yan, Jim.
Hindi. Maganda sa mga
Maganda. Ha?
Ari na, ah, kapares na ah. Ano ba, ari? Ayun, kaya na.
Daman! Dindaan! Daman!
Naugat na ba? Naugat na. Ay, naugat na ba?
Daman!
Ha?
Huwag mo nang ganun, ay pamamatay ang maalis ako. Ay, suksok mo na lang.
Hindi naman naugat ay, walang ugat. Oh.
Patay na, lagi na.
Kaya ako ah.
Suksok mo na lang.
Walang ugat.
Ako sumala mo lang.
Ditam tamba utada. Tam di. Tam di tamba utada. Tam di. Tam di. Uy, betul betul. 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 Bye. Iya. Tut. Tut. Dudu dudu. Betul dudu. Dudu dudu dudu. Dudu dudu dudu.
Yan, alis, alis. Alis, alis. Ano yung pusa? Aso. Ang away mo.
Ay, kusina. Hindi, ma.
Kaya, saan nalagay? Ano iba? Ano nalagay iba? Saan? Alam ko na may kinuha mo.
Maulan na. Ay, tutuyo din eh.
Dama. Dama.
Sa taas naman ah, hindi naman sa may teres ah.
Tutuyo yan din, di yan eh.
Sa taas, sa tere.
Ano tutuyo?
Hindi ah.
May mga naron tuyo, mga patay.
Ay, Naampiyasan din eh.
Kinuha ko yung nandun na isa. Hindi ko dito.
Mga patay yung naron. Ha?
Naguhunang tamo. Na ano na yung dahon nung daisy ay. Na, hindi na lanta.
Mga pa-deliver.
Nung unay lanta, hindi na oh. Siguro naulan na nga ay.
Kinuha ko yung isa.
Kumapit na yung ugat.
Sa taas na dapat ari. Taas yan dapat.
Mama, tanggal sinilas mo!
Yeah.
Tanggal mo sinilas mo!
Ay, mamatayan diyan yung patay yung mga naron.
Baka naman sadyang hindi na buhay.
Muna, tama hindi pa araw.
Pangita na ah.
May patay ang naron dalawa.
Eh, pero hindi, ano kasi yun eh, hindi pagkakatanim yun.
Baka hindi na nabuhay.
Go! Go!
Baka nandun ng panibago yun. Hindi naman ko lang panibago.
Rolly, ano ba yan?
Patay talaga yun.
Si Rolly talaga, tinan mo nga.
Mama!
Ba't ba hila-hila mo?
Mama!
Hila, wag mong tukalin. Mahigit yan ay pilpil na. Ako'y pakitayro na bukas.
Ano?
Mama, taxi!
Ay, pala, ano?
Ah, tama.
Siya pa sa talulong.
Magkano sa inyo mo? Sino kilalo?
Abay, siya ang nagsabi, ah, apat.
Ha?
Siya ang nagsabi, apat.
Magkano?
Apat.
Ba, ganun.
Oo.
Ay, lahat na may iyo.
Kaya nga daw.
Mura na nga yun.
Kaya, madami daw nagpipresenta doon.
Saan?
Ulo, ulo, alin yan?
Apat daw muna siya wala pang sahod. Siya daw ay di wala ang.
Iyo naman na, tiyo naman.
Si Peña.
Maganda lang maglalabas washing machine.
Trabaho ka na kay Menchi.
Meron na.
Oo, nag-chat kagabi.
Ano sabi ni Menchi?
Mama, pahingi ng sako.
Kailan daw ang simula mo?
Mama!
Ah, ano daw?
Tingin daw si Kuya ng sako.
Bukas daw.
Ah, bukas.
Yan, sa likod din nanay.
Mama, one.
Kainin mo.
Ay, bukas ay kakanin ko si Siron at kami pa school at ari ay hindi pa ano ay.
Ere, malapasok yan.
Hindi na.
Parang ang dahang lamang yan.
Kaya nga, huwag na yan.
Mama, kami may pasok bukas ah.
Apat, dapat apat hanggang lima.
Mama, kami may pasok na.
Ay, di parang matuto na siya.
Mama, tutulog.
Magsulat.
Bukas ah. Mama, may pasok na ba bukas?
Hmm.
Tutulog. Ito. Mama, tis.
Ayan na lang.
Padi, wala to.
Parang hindi na buhay ang
Ano, Noy? Huwag mo tukalin.
Ha?
Ito.
Sino ba nagtatangan?
Ito, tuyo.
Sabi ko lang kasunod.
Hindi.
Naman ba? Ay, eh, ano talaga.
Ito.
Ari ay, tinanim mo, ari, patay din.
Ito.
Madilaw na. Yan, yan, ah.
Mm.
Hindi mo muna kilala. Ano kaya? Buhay ko, buhay. Tama na lang.
Patay yung gabi yan. Laki-laki na nun.
Oo, pag yan ay nabuhay na yan. Wala na akong puputulan ay. Yung akin ay ano ay. Meron sa bahay. Kaya,
Kaya
Nakahanay din yan. Ba, ilalagay mo diyan. Ay, ano? Ba't ba yun ay nilagyan pa ni tatay? Hindi naman malalagyan ari ng kambing. Doon. Na hindi pumunta, hindi naman malalagyan ng kambing.
nga, ewan ko saan.
Yung idinaretso na lang ano. Kaya nga yan.